Magandang gabi po sa lahat. Narito na ang seven P M weather update. Base sa five P M update ng PAGASA, nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number two sa Batanes. Nakataas naman ang Tropical Cyclone Wind Signal number one sa Cagayan, including Babuyan Islands, eastern portion of Isabela, northern portion of, ng Apayao, at northern portion ng Ilocos Norte. Sa mga lugar na nasa ilalim ng signal number two at one ay asahan ng malalakas na hangin at pag-ulan at mag-ingat sa posibleng pagbaha at pagguho ng lupa. As of four P M, namataan ang sentro ng Bagyong Carina sa layong three hundred twenty-five kilometers east-northeast of Basco, Batanes. Lumakas pa at may taglay na itong lakas na one hundred fifty kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na one hundred eighty-five kilometers per hour. Kumikilos ito pa northward sa bilis na twenty kilometers per hour. Base naman sa ating pinakabagong forecast track, makikita po natin na ito ay papalayo na ng bansa. At posibleng lumabas ito ng Philippine Area of Responsibility sa Wednesday ng gabi o Thursday ng umaga. At kahit papalayo na ang bagyo, asahan pa rin ang mga pag-ulan dahil naman sa pinalalakas nitong hanging habagat. Base naman sa ating rainfall forecast ngayong gabi, asahan pa rin ang mga pag-ulan lalong-lalo na sa kanlurang bahagi ng Luzon na posibleng makaranas ng malalakas na pag-ulan. Sa Southern Luzon at sa Visayas, asahan din po ang mga pag-ulan lalong-lalo na sa kanlurang bahagi. Sa Mindanao, asahan ang maulap na panahon na may kalat-kalat na pag-ulan ngayong gabi. At yan ang latest dito sa P H Weather Update. Magandang gabi po.